Hello, good morning. Ay, sige na. Nasa panggising ng Inay Banak at nag-prepare po ako ng aking mga gamit para sa pagluwas ko po mamayang gabi. Pauwi ng Mindoro! Excited na po ako. Kasi talaga naman po na every time na dadating po ang New Year ay <clears throat> kinakailangan ko umuwi at syempre kasama ko ang nanay at mga kapatid ko. So ayan po, nagdala po ako ng mga ilang mga gamit talagang kailangan-kailangan niya kasi kapag may pupuntahan po kami mga magkakaibigan ay may mga dala din naman na kahit papaano masusuot ang Inay Banak. At syempre ayan ang aking regalo noong Christmas party namin at syempre ang shoes na ibibigay ko sa aking friend na lagi nang nagbibigay sa akin. Syempre naman siya ang bibigyan ko ng sapatos sa bago. Ayan po. So ready, ready lang Inay Banak umuwi. Ayan. So <laughs> medyo excited talaga ang Inay Banak kasi talagang namimiss ko rin po ang Calapan. At papakita ko nga pala po yung binigay sa akin relo ng aking kaibigan, papasko. Ayan. So si Ate Girl po nagbigay nito. Bagong-bago. Yes. Kay Ate Girl. Ay, kay Ate Bonjing pala po. Kay Ate Bonjing. <laughs> Sorry po. At syempre, hindi po mawawala ang regalo po ni Ate Girl. Sa totoo lang po, kahapon po, pumunta po ako ng mall at bibili nga po ako ng ito, maleta. Kasi pag bag po kasi nahihirapan ako. Kaya binili ko po itong maleta kasi may gulong na po at mahihigit ko na naman po kapag ako ay nabibigatan. Ano po? At yun nga po, nung pagkapunta ko po sa mall at nakakita nga po ako ng magandang maleta at ito nga po yun. Ayan. So ayan po yung maletang bago. Ayan, bagong-bago po. So niregalo po ito. So niregalo po ito ni Ate Girl. Napakabait po ni Ate Girl. Hindi ko po na-expect na bibigyan niya ako ng maleta. Abo. So magbabayad po ako. Siya po. Sabi niya siya na lang magbabayad. Po! Ay, hindi ko maiwasan talaga maiyak. Siyempre, yung bibili ko rin naman na maleta na kumbaga, Magagamit ko pa rin yung dapat pambili ko ng maleta. Yun ang ibig sabihin ko. So, kay ate girl, thank you very much. Kumbaga eh, hindi naman po sa pagbibigay lang mo nakikita pakikipagkaibigan siguro. Nakita niya na mabait naman po ako sa kanya, kaya binigyan niya ako ng maleta. <laughs> So sabi niya, hindi naman daw siya humihingi. Hindi siya palahimik. Ganun daw siya mag-treasure ng kaibigan. Wow, nakakaiyak naman si ate girl. So ayan. Ayan. Bagong-bago po ito, promise. Yan po, bagong-bago yan. <laughs> Ano, ang taray naman ni ate girl. So, ayan. Tapos ko po na mag-impake ng aking mga gamit para mamaya ay ako naman po ay mamimili ng aking ireregalo sa aking nanay. Yes. At syempre, bibili ko rin po ng regalo yung ibigay sa akin ng papasko kay nanay. Yan, thank you po. Marty ng Texas, USA. Thank you po sa papasko sa aking nanay. Makakaabot po ang inyong papasko. Lalabas na po ako ng bahay. At pupunta muna po ako ng parlor. At kapag medyo po hindi matao, pupunta muna po ako sa mga tindahan o sa SM para ibili po ng regalo ang aking nanay. So yan, nasa labas po ako. So ayan, ang dami pong tao ngayon. Yeah. <laughs> Hello. Po, ang dami mga prutas. Talaga naman. Talaga naman, nagre-ready na po sila sa pagtitinda po ng mga pakwan. Ayan, ang pakwan. Sa nila, mga prutas. Ayan. Dami. Ayan, ang mga pinya, melon, pakwan. Iba't ibang prutas. Ay, nako. Lilipas na naman ang bagong taon. Ayan. <laughs> Titanda. Hello, hello, hello. <laughs> Ayan, hello po. Yan po, sa entrance ng V-Mall ay maraming nagtitinda. At dito po sa loob, marami pong kainan. Ayan, ang kainan. Talaga naman, sobrang dami.
Ay, iba talaga pag sa Tanauan. Madaming makakainan. Basta may pera po tayo. <laughs> Hello, mga sister, good morning! Hello, hello, hello. <laughs> Ayan, nasa saya mga kaibigan ko. Hello, ate, good morning.
Pa, isang picture ah.
Ay, ay, ay. So, dumaan po ako sa mga kaibigan sa pharmacy. So sa baba po makikita nyo nagtitinda ng mga torotot. Ang dami mga titinda ng torotot. Grabe. Ang dami mga tao. Grabe pa. Sobrang daming dami. Ayan. Talagang magbabagong taon na po. Ayan po, ayan po. Grabe, ang daming tao. So nandito na po ako sa parlor. Ayan, nagtitinda ng candy. Hi! Marami na benta? Ayan, nakabili na ako ng pasalubong. Uwi na ako. At napakaingay po talaga, Diyos ko po, ang bagong taon. Ayan. <laughs> Kagulo. Kagulo. Bonggang-bongga ang Tanauan. Ayan. Sobrang, sobrang daming tao. Ay. So ayan, nakaready na ang Inay Banak. Ayan ang aking traveling bag, ang maleta ko. At yung pinamili ko, mga pasalubong para sa mga kaibigan ko, pati na sa aking inay. At mamaya pa po ako luluwas, mga papong. Yung malamig-lamig po. Kasi talaga naman po napakainit. At talaga hindi ko kakayanin po. Kaya kita-kita po tayo sa biyahe at sa pier. <clears throat> So yeah, ready ready na ang Inay Banak. Umuwi sa Mindoro. Nakasakay ang Inay Banak. Diyos ko, salamat po. Traffic na traffic. So kita-kits po tayo mamaya sa pier at meron po akong gagawin dun sa. Maraming salamat. Bye po.
Sama na po kayo sumama.
So yeah, nasa baba.
Shout out po. Shout out po. Welcome po sa Batangas Port.
Bababa na po ako. Nandito na po ako sa Batangas Pier.
Hello po. Hello, hello, hello. Hello.
Saan biyahe niyo, madam?
Ayan. Kaya thank you po. Happy New Year! <laughs>
Yeah. Hinanda natin, madam. Babatanggas Port.
Saan ka po ang biyahe niyo? Pamindoro ka po kayo.
So ayan, nandito na po ako sa Batangas, pero hindi ko alam kung saan ito. Ako, Diyos ko, Maria Joseph. <laughs> Hi!
Ang layo talaga ng narating mo na rin.
Hello! Ayan, nakakita pa ako, nakakaibigan ko na sa Calapan.
Bawi ka na?
Hello! Ayan. Mga
Wawa.
Uy, kalayo po.
ay, San Pierre.
Bawi ka? Bawi ka?
Saan ba ang ano? Saan ba sa...
Calapan ka?
Oo. Oo, sakayan.
Ate, tita, tita, tinita, tita, pa-Batangas Port.
Lakad lang?
Lakarin mo ito yan.
<laughs> Wala ka alam alam. Diyos ko, hindi ko alam kung saan pupunta. Pinagkakaguluhan ako ng mga bata ito. Diyos ko.
Saan ka po ang biyahe po nila? Pamindoro ka po kayo, Calapan.
Calapan, oo, bebe.
Bali naman, madam, ako naman din eh, may vendors lang ha. May tindahan lang ako. Mag-aalok lang sa inyo ng paninda namin. Ang layo nga eh, para yung mga duty.
So, ano sinasabi mo, bebe?
Mag-aalok lang sa inyo ng pasalubong namin.
Shoutout po sa mga Totoy Bato.
<laughs> Wala daw.
Shoutout po sa mga Totoy Bato dyan.
<laughs> Wala daw po bayad, pero bibili po daw ako ng paninda nila.
Oo, oh, yan o, yun.
Diyos ko po, wag na.
Bibili na ni Sir ang ating paninda.
Oo. Oo.
Ang ating tindahan.
Oh, shout out muna kayo. Shout out, shout out.
Madam, bibili kayo Shoutout sa mga Totoy Bato. Madam, bibili kayo sa Bibilihin na namin kayo dito sa Batangas Port. Ano ka po biya?
Kaya nga nabibigyan na lang kita, wag ka na magganon.
Yun. Wala naman na yun.
Bibigyan na lang, wag ka na bumili.
Yun.
Bibigyan na lang kita. Okay.
Ma'am, marila naman, ma'am.
Hindi po. Kinukulit ako ng bata, sabi ko hindi ko siya bibilhan, pero bibigyan ko siya ng pagkain. Ay, bibigyan ko pala siya ng pera. Yan. Salamat naman at hindi po kadamihan ng tao.
Wala ako kaya mo na lang, Terminal Pen, tsaka tikit ng barko.
Sobra. Okay. So, ayan, finally nandito na po ako sa pier. Aha. Ayan, nandito na po ako.
Ang ganyan na lang ako, madam. Doon po, sa entrance na yun.
Oo, alam ko, bunso, alam ko. Ah, tay, ah.
Salamat ah.
Okay, bebe. So, ayan, nakapasa po ako <laughs> sa exam. Hello, kuya. Shout out ka. Hello, hello, hello. Oh, napakasipag. Hello po. Happy New Year po, sir. Happy New Year po. <laughs> Yan po ang ating mga gwapo. <laughs> Kapulisan. Thank you po, sir. Inay Banak po. Inay Banak. Inay Banak. Inay Banak. Thank you po, sir. Yan. Mapasok na po ako. Talaga naman. <laughs> Salamat po. At nakapasok na ako. Talaga ng mga kapulisan. Napakagwapo naman yun. Yes. Aha. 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 Yes. Yes. Ha.
So, tiyak na ang aking sasakyan po ay malalaking barko na po. So, yung malalaking barko po ay sigurado ko po 3 oras at kalahati po. Kaya titiisin ko na lang po para ano. Sige po. Yan, nandito na po, papasok na po ako. Yes. Bilis, bilis. Ayan, nakapasok na rin ako. Salamat po. Ayan, another exam. Ha. Okay na po. Yeah, thank you po. Ay, Diyos ko, yan na po. Ay, nandito na po ako sa loob ng pier at napakarami po ng tao. Yan. Ay, salamat po. Yan, sigurado po madaling araw po ang ating anong mata. Yan. Ang hirap. Kuya, kaya may po, meron pa po?
Sa gate 3. Opo, meron po. Mascot po.
So yan, nakaabot ako sa Pascat. So ang oras po ay 9 p.m. ng gabi. Ay, thank you po. Ayan, nakaabot din ako. Diyos ko, doon ako sa aircon siyempre. So, bebe, so, mukhang bumaba po ang ticket. 596. Kukuha lang.
Terminal ticket po, dun sa may dulo po.
Salamat, bebe. Thank you.
542 lang.
So, nakakuha na po ako ng ticket at kukuha na po ako ng Terminal P. Yeah. Terminal P. Salamat po at nakaabot ako sa Pascat. Meron pa pala alas 9 ng gabi. So, medyo marami pong tao ngayon. Ayan. Ay, hindi naman po pala maraming tao kasi nung baka siguro po bukas po ng umaga magsisimula ang napakaraming tao. Kaya buti na lang nakasingit ang Inay Banak ngayong 30.
So yan, nakabili na po ako ng Terminal T at ako ay pupunta na sa loob. <laughs> So bali alas 9 po ng gabi ang aking schedule. Schedule po ng pag-alis po ng barko. Alas 9 ng gabi. Hello po. Punta. Hello po.
Last call for all passengers of Starlight Archer bound for Calapan,
So nakapasa muli po ako sa pagsubok. <laughs> Kaya salamat po.
Panawagan sa lahat ng pasahero ng Starlight Archer patungong Calapan na may ticket ngayong alas 7 ng gabi.
Saan? Where?
Mangyari lamang na magtungo sa Gate 1 para sa inyong tickets.
So thank you po.
Starlight Archer bound for Calapan, holding 7 p.m.
Yan, tinutulungan ako ni Kuya. Happy New Year, Kuya. Thank you po.
tonight. Kindly proceed to gate 1 for final boarding. Huling panawagan sa mangyari lamang na magtungo sa Gate 1 para sa inyong tickets.
Ang hirap. So yan, papasok pagsubok number 4. Ang hirap po na nag-iisa. Wala pong makatulong. Thank you po, ma'am. Thank you po. Tinulungan na kayo. Happy New Year po. Ay, salamat po. Talaga namang nakapasa na po ako. Nandito na po ako sa loob. At talaga naman po, ang daming tao. Ay, hirap po.
Iwawas na lang tayo.
Ayan, ang daming tao. So lumampas po ako. Dapat po ako ay sa gate 3. Ayun, ang dami. Daming tao. Ayun po. So lumampas po ako. Ayan. So ayan. Ang dami. Mga tao. Ay, salamat po at hindi masyadong maraming tao ngayong gabi. Hindi katulad ng nakaraang taon, talaga naman punong-puno po ng tao ang pier na ito. Ano po? So hanggang dito na lang po ang aking pagbablog at sana magkita-kita po tayo sa Calapan. Maraming salamat po. Happy New Year!